Guys, good evening everybody. Guys, ano ba talaga ang pinaglalaban natin, guys? Yung kabutihan o yung masama? Kasi palagay ko, guys, ano, marami nang masama ngayon, guys. Sa totoo lang, guys, isipin mo, mayroong abusadong pulis, may abusadong doktor, may abusadong terrorist, NPA, abusado. Marami na, guys, hindi ko na lang babanggitin lahat ng ano. Ano ba talaga ang pinaglalaban natin, guys? Pera, gold, lupain, karagatan. Ano ba talaga, guys, ang pinaglalaban natin, guys? Isipin mo, guys, lahat tayo, guys, ay pantay-pantay tayo, guys. Kasi si God gumawa ng ano, sun, moon, yan, binigay sa atin yan. Sa gabi, umiilaw yung moon. Centralized yan, guys. Walang ano yan, guys. Ang sun, centralized din. Pantay ang bigay niya sa atin. Sa atin lang ang may problema, guys. Hindi si God ang ano, ang may problema. Binigay na lahat ni God para sa atin. Isipin mo, guys, tayo lang ang ano, guys, tayo lang yung ano, nagkamkam ng mga lupain, karagatan, bukirin, kinakamkam natin, guys. Isipin mo, bigay lahat yung mga ano na yan, guys, bundok, dagat, lupain, bigay yan sa atin lahat ni God para share-share tayo. Walang pag may-ari dyan sa mga karagatan at saka lupain at saka bundok. Para sa atin yan lahat, guys. Para doon tayo kumuha ng source of pagkain. Oo. Alam mo, guys, kulang talaga ang tao sa ano, nagkulang ang ibang tao, yung naging masama. Ano sila, guys, yung naging masama sila dahil sa nakita nila maraming gold, maraming pera.
Pwede nila kamkamin ang lupa, kaya nilang angkinin ang karagatan. Pero isipin mo guys, sa atin lahat yan. Share tayo dyan guys, hindi yan pwedeng ano, kamkamin. Ang isa lang ang nagmamay-ari niyan guys, si God lang. Oo, ginawa lang tayo para mamuhay tayo. Kumuha tayo ng pagkain, mga ano, para makita niya na pantay-pantay ang bigay niya sa atin. Oh, di ba? Kita mo sa ano, sa sun, lahat yan centralized. Kung saan ka na ano, maramdaman mo yung sun, yung lupa, yung inapakan mo, yung karagatan. Yun. Maganda siguro guys, yung ibang masamang tao dapat magbago na guys, kasi para hindi tayo parusahan ng Panginoon guys. Diba? Yung centralization guys. Lahat tayo hindi tayo pinanganak ng demonyo guys. Anak tayo ng Panginoon guys. Lahat tayo magkakapatid. Kung ano man ang lahi natin guys. Kung Amerikano ka man, Pilipino ka man, terrorist ka naman, or NPA, magkakapatid tayo guys ha. Isipin mo yan, tayo ang nagpapatayan. Oo, isipin mo guys. Tayo ang ano, tayo naapektuhan guys. Magkakapatid tayo lahat. Oo. Tayo ang naglalaban. Marami tayong buhay na nasayang dahil sa ating kaanuhan guys. Lumihis ka ng landas guys. Ibig sabihin, hindi ka sumunod sa patakaran ng Panginoon guys. Ibig sabihin, doon ka sumunod sa ano, sa ugaling demonyo. Ibig sabihin, ikaw doon ka sumunod sa demonyo, pero yung katawan mo galing sa Panginoon. Oo, hindi yun ano guys, kailangan lahat tayo ginawa ng Panginoon para maging mabuting tao tayo guys. Isipin mo guys, ako nga guys, pinakamababang level ako guys. Oo, hindi ako nag-ano guys, hindi ako nagbabago kahit sa mababang level ako naka ano guys. Wala akong kayamanan. Maliit lang ang bahay ko. Wala akong lupa kahit kunti. O may pamana ako ng lupa doon sa probinsya. Pero ano, Inano mo na, ginamit mo na ng ibang tao, pinapagamit mo na namin, sinishare namin. Oo, pero hindi namin hinahati-hati sa mga kapatid namin, mga pinsan. Kasi ano yun guys, centralized yun, pamana ng aming mga magulang. Oo, ginamit siguro ng mga NPA muna. Hindi kami nagalit kasi sa Panginoon naman yung lupa na yun. I-share naman para sa atin lahat yun guys. Isipin mo guys, kahit na mababang level ako ngayon guys, kahit na nakita lang akong bagay na ano, mga cellphone, mga ano, gamit na ibang tao, hindi ko dinadampot yan guys. Hindi pag-aari ko yun guys. Ayun, isipin mo lang yun guys. Anak tayo ng Panginoon, kay God. Hindi tayo pwedeng lumihis kasi paparusahan tayo. Ay, ang payo ko sa inyo guys, ano, dapat magkakaisa tayo guys. Kailangan natin ng unity. Oo, magbigayan tayo kasi isipin mo, kung ayaw mo magbigay sa iba, okay lang yan. Kung marami kang pera, may gold ka, may lupain ka, pero isipin mo guys ha, yung lupain at saka karagatan, hindi inaangkin yan guys. Para sa lahat yan. Parang ano lang yan, moon and sun, centralized yan guys. Bigay ng Panginoon. Oo. Hala guys, isipin nyo guys ha, maraming abusado na ngayon guys. Isipin mo, gumawa sila ng sarili nilang ano, para silang tinatawag na Panginoon. Pero hindi yan totoo guys. Kailangan ang Panginoon guys, hindi nakikita. Yung nandoon siya na tumitingin sa atin pero hindi siya makikita. Invisible siya guys. Oo, pero alam niya ang ginagawa ng mga masamang tao guys. Oo. Guys, kailangan linisin mo yung puso mo guys. Magbago ka guys. Oo, ibig sabihin, yung pagbabago mo guys, isipin mo yung pumanig ka sa kabutihan guys. Walang pinanganak si God ng demonyo guys. Lumihis ka pumunta ka sa kalaban ng Panginoon, sa demonyo. Kailangan, huwag ganun guys. Marami kang mapinsalang tao. Maraming sayang na buhay ng tao kung gumawa ka ng masama guys. Ala guys, isipin mo guys ha. Ako nga guys, ano ako, hindi ako nainggit kahit kanino.
Ano lang talaga ako guys, inisip ko si God na tayo ay pantay-pantay. Oo. Kung nandito naman ako sa mababang level, pero inisip ko talaga guys na ayaw ko na may iba akong taong nasasaktan. Kasi magkakapatid lang tayo guys. Isa lang ang pinanggalingan natin. Kay God lang talaga tayo anak tayo ng Panginoon guys. Yung mga NPA na yan guys, hala, marami silang taong napinsala, mga terrorist, marami silang napapatay. Oo, gusto pa nila anuhin yung mga tao. Kailangan guys, ano talaga guys, lahat tayo guys, iisa lang, kay God lang tayo. Hindi tayo pwedeng lumihis kay demonyo. Oo, marami, pag lumihis ka guys sa demonyo, maraming taong ano, masasaktan, namamatay dahil sa lumihis ka, dahil wala kang control sa sarili mo, gusto mong pumatay ng tao. Yan guys, isipin mo yun guys, oh. Yung bigay ng buhay ni God sa atin, pinakamahalaga yun guys. Minsan lang tayo mabuhay guys sa mundo. Isa lang ang buhay natin, hindi na tayo pwedeng bumalik guys. Pahalagahan mo yung buhay ng bawat tao guys. Oo. Sige guys ha, bye-bye na. Kay sana maintindihan ninyo guys ha. Alam mo guys, ano, marami talagang abusado ngayon guys. Nakikita ko. Oo. Maraming abusado kahit nasa ano, sa kulungan, maraming abusado. Mga pulis, mga doktor, mga lawyer, mga nanungkulan sa government. Maraming abusado guys ha. Tandaan nyo guys, yung lupa at saka karagatan at saka ano, bundok ay para sa atin lahat yan. Walang mag-angkin dyan guys. Para talaga sa lahat yan guys. Tandaan nyo guys, si God ang may-ari niyan. Pag namatay na tayo guys, wala tayong madadala. Si God pa rin ang nagmamay-ari niyan guys. Kahit angkinin mo naman lahat ng ano dito sa mundo, pag namatay ka, walang magmamay-ari niyan guys. Si God lang talaga. Sana naintindihan nyo guys ha. Salamat. Thank you very much guys. Gusto ko lang talaga maggagawa ng video ng ganito guys. Gusto ko mapaliwanagan yung ibang tao para dandahan natin ibalik yung dating pagkaano natin. Lahat tayo guys, magkakapatid talaga. Tandaan mo yan guys. Bye bye guys. Thank you very much guys.